Hi guys! Konnichiwa! Ito na naman ang Inday nyo. Magsishare na naman ng mini vlog sa inyo.
What?
Charot!
Ayan.
Bumili nga kami ng manok na buhay dito sa Cavite dahil ang mga person maliligo na naman sa ilog. Walang katapusan na ligo talaga, no? At dahil meron na nga magkakatay, ayan, limang piraso na nga ang aming binili. Expert na nga ning kuya tamang pagkatay ng mga ganyan.
At
Kaya nga namin binili yan dahil ayan nga yung babaunin namin pagkain sa ilog. Kasama nga namin yung bagong kapitbahay na nag-friend na nga rin namin dito sa Cavite. Yan ang mga bata, tuwang-tuwa na naman dahil patalon-talo na naman sila dyan.
ay
Kahit maging negnog, okay lang, sulit naman talaga.
dito
Ito nga sa ilog ay kaming mga babae ang mga nauna dahil doon nga sa kubo ng kaibigan ni Papa kakatayin yung manok. Bali, tatlong manok lang kakatayin ngayon dahil yung dalawa para bukas naman. So ito na nga dahil walang ibang kukuha ng dahon ng saging, ako na nga ang inutusan ni Mama para paglagyan ng pagkain.
san
Tapos itong maliit na bata, ayan na naman siya, may bagong baby na naman naaalagaan yung sugat niya sa tuhod. Iniwan ko na nga muna sa tabi at ako'y maliligo na rin.
inod
Ayan, napakalinaw na naman ng tubig. Kami-kami lang kasi ngayon, yung mga anak ni ating kapitbahay namin mukhang nag-e-enjoy na rin dahil first time nga daw nilang makapunta dito.
at
Hindi daw talaga sila nag-iilog dahil bukod sa daang mabukid, ayaw rin daw nila dumaan sa matitirik na daanan.
What?
Charot!
At
Dahil nakilala nga nila kami, ayun, nung inaya namin, nakijoin naman sila.
dito
Ito nga sa pagligo namin, ayan, may nakita kaming bayawak, namamasyal lang siya. Kung nandito siguro sila Papa, ay naulam ka na.
What?
Hindi, joke lang. Katirikan nga ng araw ang mga persons, hindi talaga nagpaawat. Maya-maya ay pupunta na rin pala dito sila Kuya Tom para magdala ng pagkain at ng manok na kinatay nila na tinola ata yung gagawin nila dun sa manok.
Pang
Lunch na kasi namin yun dahil alas diyes pa nga lang ng umaga, nagkaayaan na. After kasi bumili ng manok, ay agad naman kami nag-asikaso pa ilog. Good luck talaga sa maitim na mukha pag uwi ng Manila. Kala nyo guys, marunong ako lumangoy, no? Sadyang abot ko lang talaga yung inaapakan ko at patalon-talon lang sa tubig. Kapag hindi ko na yan abot, abay malamang lunod talaga ang inday nyo. Ayan, yung isa kong ang pamangkin na babae, nung una, tumatalon lang yan malapit sa akin para maabot niya na ako agad, para safe talaga siya sa pagtalon niya at para agad may mahahawakan. Abay, sa ilang beses na nga naliligo dito, wala nang pahawak-hawak, marunong na agad lumangoy, sana all.
apan
At itong isang bata nga, o kanina takot pa yan tumalon kahit may salbabida. Ngayon kaya niya na, nakita niya rin kasi yung ate niyan tumalon tapos lumutang gamit yung salbabida. Ayun, tumalon na nga rin siya.
at siya
Siyempre, para makapunta naman ako sa malalim-lalim, hiniram ko na nga muna itong salbabida nila. Parang bata eh, no? Pasaway din tong dalawang to, panay hawak sa akin, marurunong naman mag-swimming.
atong
Mga bata nga, o, ang gagaling magsilutang, samantalang ako may pasalbabida pang nalalaman. Sorry naman. Maya-maya dumating na rin ang aming pagkain. Charot! Dumating na rin sila Kuya Tom, dala ang pagkain. Siyempre, for the lunch na ang mga person, tambay muna sa gilid ng konti, tapos swimming na ulit.
shen
Si Kuya Tom nga, grabe naman ang paglundag niyan, parang palaka din lumangoy.
What?
Hindi, joke lang. Ayan, dahil maghahapon na at para makapagpahinga na nga kami ay kanya-kanya ng dala para umakyat yung pagkain mo ng marami kanina, parang nawala din agad. Itong isa may dala ng pinya.
Pa
Parang nag-hiking lang ang mga person, no? At syempre, pagkatapos nga nito, sulitin pa natin ang sulitin. Kinabukasan nga, itong mga kapatid ko naman pumunta na rin dito sa Cavite, sumunod na rin sa amin.
ayan
Ilog lang ng ilog, kung wala lang talaga mga bata, ay baka pumunta na kami doon sa kabilang ilog. Ito na nga sila nag-ihaw ng manok. Yung isa nga niyan, si Ingket na ang nagluto, totorbohin niya nga daw kasi. So bali, susunod na nga lang daw dito sila mama at si Ingket.
so
Ayan, si Kuya Alan nga, ay hiniwa na nga niya yung Gitna ng manok para mabilis na maluto. At wala na nga patumpik-tumpik pa.
To.
Ayan na si Buntis, nandito na nga rin. At ayan nga si Papa at yung kaibigan niya, nauna na silang kumain dahil may pupuntahan pa nga daw sila.
A.
Napakabisi naman talaga niyan tatay ko na yan. Ayan nga si Kuya Tom, kumuha na rin ng dahon ng saging para makakain na nga ang lahat. Malapit na rin kasi maluto itong inihaw na manok. Ayan, muntik na nga silang magkagulo.
Ayok.
Kanya-kanya na nga silang pwesto ng pagkain. Dumami na nga rin yung tao ngayon.
At yun.
Siyempre hanggang dito na lang. At bago pa nga matapos tong aking mini vlog guys, don't forget to follow, like, and share. Bye-bye!